Thank you sa galing magluto. May biko, dala si Papa galing Bulacan. Bustos, Bulacan. Pista yata kahapon eh. O nung isang araw. O, tikman natin yun oh, may hawak na ako. Yun oh. Sarap ng biko. Yun, isang sarap. Latik-latik eh. Ayun, 100 daw ata mahigit yung isang ganito. 120 ba? Isang piraso. Ito. Ay, dami. Pamerienda ba? Ah, mahilig sa biko. Special na biko galing Bustos, Bulacan. Thank you, thank you sa nagbigay.
Bigay, bili yan.
Ah, bili ba? Kala ko bigay ito eh. <laughs> Ah, sarap. Special Viko ng Bustos, Bulacan. Thank you. At saka yung ano kanina, yung sarsadong itik. Sarap. Thank you. Thank you, thank you. Kakain tayo.